Magandang umaga sa inyong lahat mga tol. So today, sa video na to, pupuntahan natin yung Utod Falls dito sa Magallanes, Cavite. So kanina habang nagda-drive tayo, dinaanan natin yung Indang, then dumaan din tayo ng Alfonso. So kasalukuyan natin tinatahak ang bayan ng Alfonso para makarating tayo ng Magallanes. Kanina dinaanan namin sa Indang yung mga spring resort, napakadaming spring resort doon. So saktong-sakto tulad ngayon is uh, mag-Holy Week. Perfect talagang mamasyal ngayon doon sa may Indang. So kung alternative gusto nyo ng ayaw nyo na sa dagat o ayaw nyo sa yung traditional na swimming pool, pwede pwede nyo pasyalan yung mga bagay na ay yung mga lugar doon <laughs> sa sa may Indang. So ito ngayon dito sa Alfonso, ang ganda ng mga view dito. Kasi ano, tingnan nyo, parang para tayo nasa gubat yung adventure natin ngayong araw. So medyo malayo pa tayo. Ito to, welcome to Sinaliw Malaki. So yan, dito tayo ngayon. Sinaliw Malaki. Oh, medyo lubak-lubak pala. So may mga ginagawa pang kalsada dito. Tutuloy-tuloy lang natin to, then update ko kayo kung nasa na tayo. So itong lugar na to, tingin ko madaming mga campsite din dito. Kasi yung dating ng lugar, pwedeng pwede siya pang campsite. Medyo secluded, malayo sa syudad, malayo sa mga bayan. So and may mga gubat siya din, parang may mga trails din, tas mapuno and mabundok dito sa lugar na to. So try nyo din i-explore dito sa Alfonso, Cavite kung naghahanap kayo ng mga campsite. So ngayon parang nandito na tayo sa isang barangay na ano, try natin magtanong. Magtanong tayo para sure tayo hindi tayo maliligaw. Pwede magtanong? Dito ba yung papunta sa Utod Falls? Ah, dito, dito sa ano na to. Ito ba yung barangay Tuwa na to? Ah, okay. So Magallanes na to. Ah, okay. Hindi na sa Alfonso. Okay. Salamat pare ah. Kasalukuyan, nandito na tayo ngayon sa Barangay Tuwa, Magallanes, Cavite. So tama naman yung pinin sa atin ni Google Maps. Pero tingnan natin kung yung eksaktong pin ba is dun mismo sa bungad ng Utod Falls.
So sa part na to, may pa letter Y na intersection. Diretso daw natin dito. Hindi tayo dun sa kabila dadaan. So diretso natin. Diyan daw, diyan daw tayo bababa. <laughs> Sabi ni Google Maps, nandito na daw tayo sa location. <laughs> Tignan niyo kung nasaan kami banda.
Ayun o, may resort.
Oo. Pero baka yun, baka dun sa may banda, baka dun sa may banda dun. So tignan natin. Dapat may signage dun. Ah, yun. Yun naman pala eh. So mali lang yung pin. Kulang lang yung pin. Di naman pala mali. Kapos lang yung pin. <laughs> Kaso ang problema, yung parking. Ah, kasi dito pababa, palusong, di siya. Oh, di ka nga pwede mag-park kasi talim ah. So, eto, nan- nandito na tayo sa location. So, ito yung papasok ng ano, Utod River. May pababa dyan. Ang sabi nung nakausap namin, meron daw pay parking sa unahan kasi hindi daw advisable na mag-park yung sasakyan dito. So, mga motor lang pwede. Pero pag sasakyan, meron daw pay parking sa unahan. So, yun yung pupuntahan natin. Diretso pa natin. So, maglalakad tayo pabalik. So, nakapag-park na kami. So, dito sa area na to, pwede mag-park ang sasakyan. Bali, ang bayad is nasa one hundred pesos kada sasakyan. So, malapit lang siya kasi ayun yung, ayun yung Utod Falls. Then, ito yung parking area. Yan. So, dyan nyo pwede iwan yung kotse nyo pag pumunta kayo dito. So, yan, lakarin na natin ngayon papunta dun sa mismong bukana ng Utod Falls. Nandito na tayo ngayon sa mismong bukana ng Utod Falls. So, ito yung marker niya. Yan. Kung galing kayo sa bayan ng Alfonso, doon doon kayo manggagaling. Then, yung kanina, gaya sabi ko sa kanina, doon yung parking area para sa may mga sasakyan. Pero pag may dala naman kayong motor, pwedeng pwede kayong bumaba, bumaba pa dito. So, dito kasi pwede mag-park ng sasakyan dito kasi makipot yung kalsada. So tara, babayin na natin. Akala ko pa naman kanina sobrang haba. Hanggang dyan lang pala. Actually, pwede mag-park eh. Kaso medyo alanganin pag may dumaan kasi mukhang may pumapasok na sasakyan dun. Oh. Ito, kita niyo view dito. Ito na bundok oh. Ito may bundok sa taas oh. Yan, mukhang pwede naman pala pumasok kotse dito. Pero nakakahiya dun sa posibleng may dumaan. Pero hindi ko sure pa kung may dumadaan pa ba dito. Nasa sasakyan kung may bumababa pa. No.
Oo. Yan. So kung motor ang dala nyo, pwede pwede kayo mag-park dito. Yan, hanggang dito na lang yung kalsada. Oo nga, wala na dumadaan dito. Taas ito eh. Yan o, putol na yung kalsada. So yan, diretso tayo, hiking tayo. Yun lang ka, binalot oh.
Sarap yan.
<laughs> Diretso rin natin yung pataas.
May mga sapa-sapa. May sapa.
Ito. Diyan, diyan kwa. Dito, ano to? Nandito. Malalim ah. Siyang bangin oh. Hanggang dun sa baba. Pag umuulan siguro dito, yung bagsak ng tubig, dire-diretso dito. Kasi makikita natin, oh, talagang pababa siya. So ngayon, diretso tayo ngayon sa paakyat pa tayo. Oo nga eh. So yung mga motor dito na nakakaakyat dito, hindi ko mga barako, no? Dito pa lang sa bandang pa paakyat, hinihingal na kami. <laughs> Yan. Malaking palaisipan yan. Meron dito dalawang daanan. May pakaliwa, may pakanan. Wala naman nakalagay ng marker kung saan kami pupunta. So, try muna namin dumiretso. Mukhang abandonado tong bahay na to. Ah, meron. Oh, may manok eh.
Ganyan ang bahay natin dati kwa, oh. Na? Sa probinsya. Oh.
Buti pa dito may ilaw. Kahit pa paano may ilaw, so may liwanag sa gabi. Oh, ano yun? Manok? Kala mo ahas?
Maririnig mo yung mga huni ng ano.
Oo. Ganda dito. Tignan nyo. Nature lover kayo, pabor na puntahan nyo tong lugar na to. Yan, may mga galang manok nga. Oh. May daanan din dito banda. Yan. Pero tingin ko dito kami, diretso lang tayo. Buti pa nga dito eh, kahit nasabihin mong medyo masukal na siya, meron pa ring solar na ilaw. Ito yung mukhang lumang, wala na to, hindi na to gumagana.
So, dire-diretso lang natin. Pa, may dire-diretsong kuryente, no? Diretso yung poste ng kuryente, oh. Baka naman mamaya hindi dito yung papunta sa falls. Ah. Iwasan nyo yun kung sakaling pupunta kayo sa mga ganito. Iwasan nyo magkalat. Yan. Alam mo sa lahat na napuntahan natin, karamihan na napupuntahan natin, lagi may ganyan mga kalat. Dan? Tama. So, ito yung pababa dito, papunta sa falls. Yan. And meron siyang hagdan. So, mas madali nga dito. Mas madali itong trail na to kasi kumpara do sa pinuntahan naming Malibik-Libik Falls na talaga mabato tsaka wala talaga siyang uh, sinadyang trail. Dito may hagdan siya. So, mas madali. Mas madali kang magsasama ng mga bata o mga senior. Doon sa Malibik-Libik kasi grabe bato doon. Hindi ko din talaga ma-advise na magdala kayo ng bata. Yan, medyo pababa lang siya. So, dahan-dahan lang kayo. Ang ganda dito. Ano yun? Ano yun? Tining, no? Ibon ba yun?
Eh, yung ano, hayop na sumisipol.
Oo. Ang tining ng sipol ng ano na yun, ah. Ibon ba yun o ano? Rinig nyo?
Oh, parang adudo.
Sana makapture sa camera. Yun, oh. So, diretso pa tayo pababa. Yan, maganda yung daanan. Dahan-dahan lang, ah.
May hagdan.
Hmm. Oo, sinadya. Eh, may hawakan, no? Tali lang kulang. O baka yan yung dating daanan. Dito sa part na to, meron nag-split ulit yung daanan. So tingin namin, itong part na to, ito yung lumang daanan. Siguro ah, di namin sure. Kasi may steps din siya pero medyo mas makipot kumpara dito sa daanan na to. Yan yung pababa na yan. Daming langka, oh. So bababain pa natin. Dito, dito tayo dadaan sa mas maayos sa kalsada. Mukhang bago pa to, oh. Oh. Oo. So may pangsabitan ng tali. So ito, binababaan na natin. Ayun, meron pa rin ano. May daanan pa rin talaga. So mas maganda siya. Hindi siya ganun kahirap babain. So doon tayo galing kanina. Ngayon, dito sa part na to, yung pababa, meron na siyang hawakan. Ano? May hawakan na yung part na to ng pababa. So may malalaking bato din dito, kagaya nung nakita natin sa Malibik-Libik. Yan. Yan yung pababa.
Ah, babain pa natin. Mga tao. Oh, parang ano nga eh. Parang papunta sa mga bahay. Seryoso, baka mamaya bumalik tayo <laughs> sa kabila. Kasi bakit naman nila lalagyan ng ano? Tanong tayo. Mga barangay. Ah, dyan na yan. <clears throat> Oh, may mga ba mga bahay nga eh.
Tanong tayo. Parang bahay nga. Baka namali tayo ng pasok.
E, tanong natin.
<laughs> Naliligaw tayo.
Tay, tao po. Tay, pwede magtanong, saan yung papunta Utod Falls? Ah, dito po, diretso, sa tama lang. Ah, sige po, salamat po ah. So ano to tayo yung ano niya, pang ilog? Ah, doon din yan konektado sa falls. Ah, sige po. Tignan nga natin muna saglit. Pwede po dito tay. Ah, sige po, salamat po ah.
Thank you po.
So ito, ito maganda nga oh. So bumaba tayo dito sa part na to, merong ilog ba to? Hindi ko sure, ilog no?
Hmm.
Ilog to. Yan, tignan nyo. Ganda oh. Medyo malinaw din naman yung tubig, kulay berde lang. Ayan, diretso siya dun. Yung papunta dun sa Utod Falls, didiretso pa daw. Dun, dun banda. Didiretso pa daw tayo dun banda. So dun tayo dadaan. Diretso pa tayo dun. So ang ganda oh. Ito, laki ng puno na to. So feeling ko may mga bata naglalaro dito, may baging. Gusto mo, Joshua, try mo. <laughs> Ito yung mga baging ngayon. Ganda dito ah. Parang sa pamingwit dito. Yung kalat niya, di siya madumi. Yung kalat niya, yung mga galing lang din sa puno, yung mga nalalaglag na dahon ng puno. So, yan, malinis pa rin siya. Salamat po tayo ah. <laughs> Diretso lang po. Malayo pa po? Ah, malapit-lapit na. Sige po, salamat po ah. Ayun, nag-recycle sila dito. Yan ang tama. So, dito, bye-bye lang natin tong trail na to. Oh, may C R din. So, parang paliguan talaga siya, no? Kaso hindi na nami-maintain, no? Ito, may C R dito. Hindi ko sure kung nagagamit ba tong C R na to. Mga sira-sira na eh. Explore ko, explore ko natin.
Di ba ako nga si Dong Explorer? Explore natin, teka. Baka mamali, maka, mamali tayo, mapasukan ko pambabae. Natin mo. Mukhang hindi na siya bukas eh. Baka may ahas. Hindi na, hindi na nagagamit. Sayang naman. Ayun. May C R dito. Pero parang hindi na siya nagagamit. Ito. Parang siya napabayaan din, no? Sayang naman. Natin. Mga ganito kasing lugar, madalas kapag ka parang abandonado, ahas ang kalaban natin dito eh. So yun, sayang hindi nagagamit yung C R. Ito din, oh. Oh, so ginamit nga siya dati kasi dito, pwede ka magulog ng pambayad eh, no? Natin. Ito, mukhang mas mas matino-tino to. Ayun, ito mukhang nagagamit to. Ayan, ito. Itong C R na to, tingin ko mas nagagamit to kumpara do sa pinunta natin kanina. Kasi yan oh, meron pa siyang tubig dito. So, ihi, limang piso, ligo, sampung piso, bihis, limang piso. So, nagagamit talaga siya. Kaso ito lock. So, kung magbibihis ka, dito ka lang din magbibihis. Pero pwede na. Hindi nga lang, sayang. Sayang isang part. Ginastusan tapos hindi nagamit. Tara, tuloy tayo sa kabila. Diretsuhin pa natin tong daan na to. Yeah. Yung sapatos to.
Oops. May mga naliligo na.
Oo. Tingin ko yung mga naliligo dito, yung mga lokal din, pero pwede-pwede siya dayuin. Kasi madali lang naman siya puntahan. Ito lang. Ito lang yung part na medyo masikip. Alalay lang kayo dito. Diretso pa natin. Sa parteng ito, naririnig na natin yung bagsak ng talon.
Wala po, kami lang. <laughs> Hindi po, sisilip lang. <laughs> Dito po yung daan papunta doon. Ah, dyan. So may yung tulay, dadaan papunta doon sa talon yung tulay. So ito yung daanan natin. Kaya mo, Han?
Ah.
Tibay naman siya, oh. Malinaw. Malinis. So yan, akyatin lang natin yung diretso pa. Meron mga cottage doon sa kabila namin, merong cottage. So overall dito, yan, maganda ng view dito. Gamot.
Yung mga gamot din.
Yun, yung mga cottage dito banda. Yan, pwede nyo i-rent yung cottage. Ah, yun yung mismong talon. So maganda yung pwesto ng cottage na yun, no? So ayun, kung nakikita nyo, ayun yung mismong talon. Doon. Try natin kung makakalapit pa tayo doon. So dito sa kinapopwestuhan ko ngayon, dito kitang-kita yung talon. Parang tayo. Yan. Yan, kitang-kita nyo yung talon. <laughs> Maganda, maganda yung ano, malakas yung agos ng talon ngayon. Eh, may mga naliligo nga, oh.
Parang sarap maligo ah.
Oo nga eh. Na, malinaw yung tubig, malinis yung tubig, malinaw. Yung kalat na nakikita nyo, mga dahon lang yun na galing sa mga puno. Hindi siya madumi. At least, tingin ko kasi may nagbabantay dito. So, dun sa baba, may mga cottage kayong makikita dyan. Ayan. So, di pa namin natatanong kung magkano yung rent sa mga cottages dito. Tsaka kung may bayad ba ito. Sa gilid namin, may cottages din. Hmm. Nakausap ko yung mga Coast Guard dito. Sabi nila, wala namang entrance fee dito. Tapos yung mga, tapos yung mga cottages na nakikita nyo, kagaya nitong nasa likod ko, is halagang five hundred. Then yung mga mesa, yan, yung mga mesa na nakikita nyo doon sa bandang baba, nasa seven hundred siya. Pwede din mag-overnight dito. Maliwanag naman daw dito, may mga ilaw and meron mga tumatawang Coast Guard dito. So maganda dito, kaya kung ako sa inyo, na-recommend ko puntahan nyo. Kung tatanungin nyo ako kung pwede magsama ng mga bata, tingin ko pwede naman kasi maganda naman yung daanan. Merong part lang doon, yung kanina, yung medyo masikip. Doon lang yung tingin ko medyo challenge. Pero overall, napakaganda. Madali, tsaka accessible siya. Dito sa baba ng falls, ito yung pinakababa. Yan. Yan. Ang ano lang dito, ingat lang kayo kasi ito, yung part na yan, ito, mababaw yan. Mababaw yan. Tapos, sunod na hakbang mo, malalim na. Kaya ingat kayo dito kasi biglang lalim dito, hindi kagaya nung ibang ano ba, mga swimming pool, dahan-dahan yung pababa. Dito, mababaw, tapos biglang lalim. Sunod hakbang mo, baka, ma ma baka malunod ka pag di ka marunong lumangoy. So, ingat na kayo papunta dito. Malalim? Ah, malalim? <laughs> Dito sa pinapwestuhan ko ngayon, ito yung spot na may pinakamagandang view. Kung gusto nyo enjoyin yung view nung mismong Utod Falls. Yan, dito mismo sa bato na to. Makikita nyo yan kagad dito pagdating nyo. So pag nandito kayo, hindi mo ramdam yung init. Although yung inupuan namin mga bato ngayon, medyo mainit siya. Pero eh, anong oras na? Alauna na ng tanghali, tanghaling tapat, pero hindi namin masyadong ramdam yung init. Pagpapawisan ka lang kasi pagka, syempre, akyat baba ka, pawisan ka. Pero yung tubig mismo malamig. Yan, sobrang relax dito. Puntahan nyo na, hindi din masyadong matao. Ngayon kasi is uh, mag-Holy Week. Hindi pa rin ganun kadami yung tao. Hindi ko lang sure pagkadating siguro ng Sabado tsaka Linggo kung ganun yung kadami tao. So ayan, dito na nagtatapos yung video natin for today and hope makasama pa namin kayo sa susunod naming video. Yun nga, nandito tayo ngayon sa Utod Falls sa Barangay Tuwa, Magallanes, Cavite. Kung ako sa inyo, puntahan nyo na. Pwedeng pwede mag-family bonding dito, pwede pwede kayo mag-picnic dito. Eh yun nga, five hundred yung cottages, seven hundred, nag-range five hundred, seven hundred, two hundred. And wala namang entrance. So kung maliligo lang kayo, wala kayong babayaran. So yun, hope to see you on our next video.